Ang tanging layunin niya ay siraan, intrigahin si PBBM, siraan si PBBM at magpakalat ng maling impormasyon para nga masira ang ating Pangulo. Lagi na lang nang iintriga si Duterte. Lagi na lang niyang pinapaulit-ulit para yung mga tao ay galitin. Para yung mga tao ay paniwalain sa mga maling pagpapakalat niya ng impormasyon tungkol dito sa gold. Ano? Hello, beautiful people! Ito na naman ulit ako, the one and only Marisol Templo. Thank you, thank you so much po sa inyong pagsuporta. At doon sa mga bago sa aking channel at hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe, like, and share. And comment down din po sa inyong mga natutunan or take or emotion, ano, feeling and opinions, thoughts ba tungkol sa video ito.
When you said you will take this seriously, what do you mean by that? Will the government file charges against the former president?
Hindi naman po. Sasagutin lang namin yung mga joke na lagi niya sinasabi. Since tayo ay sumasagot dito ng seryoso, baka sa susunod sasabihin na naman ng mga supporters niya, hindi niyo na naman kilala si dating Pangulong Duterte. Puro joke yan. So ito ba mga sinasabi niya during sa kanilang rallies or campaign rallies? Joke ba o seryoso? We have to know that.
Okay. And also, ma'am, would you know under the Marcos administration kung ilan na pong gold ang naibenta?
As of now, wala tayong records, pero sabi nga nila, according sa BSP, kukunin namin ito. Kung inyo pong i-require at alamin po natin kung maibibigay po sa atin ng BSP ang records na ito. Pero ang sabi nga po nila, mas tumaas pa po ang GIR natin to $106.3 billion. So ibig sabihin, wala tayong problema sa gold reserves natin. So that's fake news. Ang sinasabi nila ay fake news or, mas formal na word, disinformation. Thank you.
Next question, please. Do we still have questions from our media friends? Pia Gutierrez, ABS-CBN.
Hi, ma'am. Good afternoon. Ma'am, in responding sa sagot nyo kanina regarding yung naunang statement ni dating Pangulong Duterte, si former Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo said that it's actually the government, the Marcos administration that's the biggest spreader of fake news. And I quote yung sinabi niya kanina sa ANC, "It's funny because it's the government, the huge corporation of fake news. For instance, when the police assaulted the KOJC, they were saying the police were not armed. They say there were no blanks in the BICAM report, which was the basis of the enrolled bill that was signed into law." Your comment lang po.
So si Attorney Panelo yung nagsabi na Big
Biggest spreader of fake news yung
spreader ng fake news. Unang-una, ang usapan dito ay about the gold reserves. Bakit kailangan baguhin? Nagda-divert ba sila? Yung issue tungkol sa KOJC, nasa korte na to. Kung meron mang kasuhan dito, sa korte ito. Ang pinag-uusapan natin dito, yung sinabi ni dating Pangulong Duterte patungkol sa gold reserves na walang anumang basihan.
Ang galing-galing talaga ni Castro. <laughs> Ang galing-galing talaga ni USEC. Ano? So, palaban, palaban, hindi aatras, tira dito, tira doon, sangga dito, sangga dito. Pero talagang may power siya. Magaling siya eh. So, takot na kayo dyan. Ano? <laughs> May panlaban na tayo. So, mga sabi nga niya, di ba, we will take this matter seriously. Yung pagpapakalat ng fake news or in other terms, misinformation. Kaya tama na po yan, tigilan na pagkat nasagot na ang issue tungkol sa gold reserves. Ano pa? Tulad nga ng sinasabi ko, yung mga pinagsasabi fake information ni Duterte ay walang katibayan, walang katotohanan, wala siyang maipakitang ebidensya. Ang tanging layunin niya ay siraan, intrigahin si PBBM, siraan si PBBM at magpakalat ng maling impormasyon para nga masira ang ating Pangulo, di ba? Pagbintangan niya ng ninanakaw daw yung gold at binibenta. So, inamin naman at sinabi malinaw ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang pagbibenta ng gold, ay paulit-ulit ako, ang pagbibenta po ng gold, ng reserves ng Philippines ay solely, anong ibig sabihin yun? Tangi, BSP lang, sila lang ang pwedeng magbenta at hindi ang Pangulo. Ano po? Gawain nila ito kasi ito ang obligasyon nila, ang role nila para mapaangat ang ating ekonomiya. So, hindi po totoo yung mga pinapakalat ni Duterte at wala siyang basihan at ebidensya, kaya tigilan nyo na rin ang pagpapakalat na ninanakaw, ninakaw o ibinenta. And malinaw na ito, maayos naman pala ang gold reserves natin, wala tayong problema. So, wala dapat pagtalo-talunan na at dapat tigilan na yung mga paninira. Ano? Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe, like, and share. Share, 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 share po para maraming makaalam. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much for watching and see you in my next vlog. Thank you. God bless you all.